Ah, ganito po yan, ano, noong twenty twelve, nagkaroon po ng standoff dyan sa Scarborough.
Mm. Mm.
Ang, uh, ang situation noon, more than ninety ships ng Chinese ay nag-swarm doon sa loob at labas ng Scarborough. Tapos nagkaroon ng standoff, no?
Yun, Scarborough pala.
Liliwanagin ko lang, yung Scarborough, ito po yung nasa Zambales area. Yun pong uh, Ayungin, nandoon po yan sa Kalayaan Island Group o yung tinatawag na Spratly sa may Palawan.
Mm. Yes.
So dahil dun sa standoff dito sa Scarborough, itong front channel na tinatawag, yung sa D F A, nagkaroon sila ng impasse, hindi na sila nag-uusap. So kailangan ang uh, decision ni President Aquino noon, i-de-escalate o pahupain yung tension sa Scarborough. Ngayon, ako po ay naitalaga bilang back channel negotiator. Uh, again, liliwanagin ko, yung back, pagiging back channel negotiator po, hindi po yan bawal, no? Yan ay isang foreign policy tool na ginagamit po ng mga gobyerno para i-de-escalate or uh, ma-resolve ba yung mga tension, yung mga ganyan situation. So ako nga po yung itinalaga. So in the course of uh, three months, ay napaalis po natin yung mga barko dyan sa Scarborough, no? Sabi ko nga ho, kahit tignan po ng media sa Scarborough ngayon, kung merong barko sa loob ng uh, Scarborough, wala po, no? So nap, natang, napaalis po natin yon. So in short, na na na-accomplish ko po yung aking mission dyan sa Scarborough. Scarborough lang po ang covered ng aking uh, uh, pagbaback channel to de-escalate the situations and accomplish yung mission na hindi po natin sinusurrender kahit nakatiting na teritoryo natin, no? So yan po yon. Ngayon, ang um, itong pumasok itong grupo nila, itong uh, Duterte administration, kung ano-anong intrigang nilabas, ano? Eh, sinasabi ko nga, eh, na-accomplish yung mission sa Scarborough. Wala pong reclamation dyan, ha? Hindi po, wala pong tinayong base. Sabi ko nga, again, hinahamon ko yung media, tsaka kung sino man, maglabas kayo ng picture na nasuko yung Scarborough. Hindi po, atin po yan. And precisely, yan po, nung hindi umalis yung tatlong naiiwan na barko sa labas ng Scarborough, yun ang reason kung bakit nag-file President Aquino ng uh, arbitration case na ipinanalo natin noong twenty sixteen.
Sa The Hague. Mm.
So, kasinungalingan po yan, kung anong insinuation, na binenta kung ano-ano, misdirection po yan o panggagaslight na tinatawag, na sila po, si Duterte, ang nagpasok ng POGO rito sa Pilipinas, yung mga milyon, uh, daang libong Chinese workers, sila ho nagpasok niyan. Yung China Telco, sila ho nagpasok niyan. Si Duterte rin na nagpapasok sa mga kampo ng mga cell sites, ano, na using Chinese equipment. Siya po yun. Yung Sinovac, yung Pharmally, yung mga infrastructure projects, sa kanya po, sa administrasyon niya, uh, nangyari yan. At itong recently, siya yung nakipagpulong dito kay Xi Jinping na hindi niya ipinaalam ito kay uh, President Marcos. So, maliwanag dito kung sino yung traidor sa sa interest ng bayan, ano? At pero diyan sila magaling eh. Ililihis nila eh. Uh, para pagbibintangan nila iba para malihis yung atensyon mula sa kanila.
Yeah.
Okay.
Ah, Senator, ano lang, follow up lang masaya.
Yan po yun. Opo.
Mm.
So, anong learn, anong pwedeng learnings nyo sa pag-back channel nyo, Senator Trillanes?
Opo.
Dahil ah, kung sabi nyo nga eh, mission accomplished kayo doon sa ano na yun at ah, napaalis yung karamihan ng mga ng mga ship na nandoon from China, no?
Mm-hmm. Yes. Ah. Mm-hmm.
Ah, eh ngayon kasi nauulit may nangyayaring hindi maganda eh, di ba?
Yeah.
So ano ba ang pwedeng pa, ano ba yung learnings doon na pwedeng ulitin just in case at ah, ah, talaga at saka masasabi ba natin na wala talagang kayo lang pwede magsabi nun kung meron bang wala namang ipinangakong anything, di ba? Para lang talagang maging okay yung mission na yon.
Wala pong pinangako, at least dun sa time po ni President Aquino at definitely nung, nung ako ay uh, back channel negotiator kasi napakasimple yun.
Okay. Mm.
Kung pinangako yan, eh bakit hindi ginawa o kanino sinabi? Ano yun? Um, di ba kung pinangako yan ng kung sino, dapat may ahensya na pinagbabaan nun, na, nahila yan. Pero hindi naman eh. Di ba? Kasi ano lang yan, uh, misdirection yan. Uh, I don't know, dapat China ang magsabi, sino nangako sa inyo? Definitely, hindi isang senador yan. Dapat presidente yan. Kaya ang sinasabi ko rito, kung meron at meron nangako dito, si Duterte yan kasi lahat ng pabor sa China, nung panahon niya, pumasok. Lahat yun, no? Pinahinto nila yung E E Z Patrol sa Philippine Navy, ng Philippine Navy, no? Nung panahon niya, administrasyon niya, pinahinto niya yung EDCA ng U S. So, sino dito ang pwede? Presidente. Siya yun. No? Siya dapat ang tinatanong. Wala. May nagtanong na ba sa media tungkol dyan? Di ba? At dapat yung, yung China, unang-una, dapat sila mag-produce. Bakit natin sila paniniwalaan? Di ba? Oo. Tat- tatanungin natin yung credibility, credibility nila.
Mm.
But definitely, Hindi yan nangyari dun sa panahon ni PNoy at nung ako ay back channel negotiator kasi ang sakop lang ng aming negotiations, yung Scarborough lang, hindi yung Ayungin, no?
May mga pahayag ah, si ah, ah, Chief Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile, no, tungkol dun sa inyong nga pong ah, role dun sa back channel efforts nung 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 time na yun. Alam ko na napaliwanag niyo na ng mahaba kung ano naging role niyo doon at kung ano yung nangyari. Ah, pero ah, sa kaya nanggagaling yung ah, dating ah, Senate President ano ah, saying ah, itong ah, mga ah, tingin niya yung nangyari at ah, naging role ninyo diyan sa back channel efforts na yan.
Opo. Al- alam nyo, nung panahon ni, ni PNoy, hindi naman siya umiimik eh. And in fact, nandoon siya nung nag-briefing ako sa Malacanang.
Mm.
Katabi ko siya. No, sinabihan siya ni President Aquino, uh, Senator, Senate President, ako ang nag-authorize kay Senator Trillanes mag-back channel.
Mm.
So tumahimik siya ron, nakinig lang siya. Tapos nung nagkaroon kami ng uh, engkwentro sa Senado dahil kinokontra ko yung paghati ng Camarines Sur, biglang nag-soso siya ng intrigue at pinapasagot niya ako nung mga nangyari sa back channel. Kaya ako, teka, confidential yun, ano? Classified matters yun, foreign relations and national security yun. Hindi mo pwedeng ilalabas yun doon. Out of order po yun. No? So yun ang kinakuha ko sa kanya. Pero eventually, simula nung punta na yun, hanggang six years ni, ni Duterte, hanggang ngayon, ni wala naman siyang nilalabas na anything. No? Kahit na yung sinasabi niyang Brady Notes daw, nilabas ba sa media? Binigay ba sa inyo yung kopya? Wala ho, no? Wala, nothing. Prinisenta siya ni Duterte nung May twenty twenty-one, ilabas daw kung ano yung mga nalalaman niya. Wala rin, no? Pero alam niyo tong fake news factory ng uh, Duterte Group, eh talagang master nila yan, ano, misdirection. Kahit sila yung traidor, sila yung nagbenta ng interest ng Pilipinas sa China, pero kailangan nila ituro sa iba kasi wala sila maisagot. Yun lang po yun. Kaya ito, nakita niyo yung video na pinost ko, si Enrile mismo nagsabi na ang, ang uh, mission ko daw ay paalisin yung mga Chinese doon sa Scarborough. Eh, sabi ko, yun lang mismo ang dapat, di ba? O siya mismo ang nagsasalita doon, doon sa video na yun. Kaya, um, I rest my case.